Yun, magandang araw mga bossing. May susubukan tayong unit. Gawa po ni Engineer Manlapat, frame type. Uh, kay Sir J R Robert Ballesteros. Kay Sir J R Robert, uh, try natin yung unit nyo. Extended top, twenty-four inch long barrel. Yan, rest. First cock, second cock. Soft trigger mga lods, malambot. Yan, yun. Rest niya yan lods. Kahit pukpukin mo yan pag nakarest, hindi niya mapupus yung firing pin. Lagay tayong target mga lods. Ayan, target natin mga bods. Mga bossing, walang ano, walang tama. Nak, huwag kayong bababa, no? Elise, huwag kayong bababa dyan. Jaya, lalo mo na eh. Try natin sa mature mga bossing. Ayan. Bago padala, check muna natin yung groupings. Ayan. Pag okay yung groupings, pwede na padala. Ito muna yung dalawang papadala natin mga bossing. Wala pa yung mga scope natin. Dahil yung iba, complete set yun. Hinihintay pa natin yung scope bago padala. Tapos yung isa nakuha na. Pinick up na po dito mga lods.
Yun, lakas. First cock pa lang, napakalakas. May, may konting recoil yung unit. Nagre-recoil siya mga lods. Yan o, hindi nagbago. Yun, bumaba. Bumaba yung pangatlo. Bumalik sa taas yung pangapat. Uh, minsan sa pellet lang talaga hindi maiwasan. Yun, bumalik. Pang-anim. Yun, dikit-dikit lang mga lods. Isa lang yung six shots, isa lang yung medyo humiwalay. Ngayon try natin sa, sa Astro, baka mas maganda tumama sa Astro. Ito yung groupings niya mga lods. Oh. Iyon ang isang bumaba. Yan, pag minasok mo yung intuturo. Ngayon, try natin sa Astro, baka mas maganda tumama sa Astro. Kuha tayong bala na Astro. Huwag kang dadaan na. Mami Joy, eh, may papaluwalan eh. Tama na, tumilipat na naman. Oh. Huwag ka muna bababa. Ito yung anak ko lang. Try natin sa Astro. Yan, dumating na yung mga scope. Nandyan na si Sir Rider. Ah, hintayin na natin si Sir. Yan yung mga scope. Ay, Sir.
Seven six fourteen, sir.
Okay. Ay, Sir.
Sir, natin ko one hundred fourteen mo. <laughs> Ang dami. Ano dyan ta five hundred, sir.
Huwag mo na. Huwag na mo.
one hundred forty na ano, sir.
Ayun, sir.
Okay. Salamat, sir.
Thank you, sir. Ay, huwag kang lalabas na. Huwag kang bababa, no? Sa Astro naman, mga lods. Yan, dumating na yung mga scope natin. Sakto. Pwede nang padala yung mga unit. Binaba natin ng konti. One, two, three, four. Pangapat, bumaba ng konti yung pangapat. Five. Five shots. Same lang yung groupings. Eh, para mas maganda yung, yung mature. Ayan siya, oh. Parang mas maganda yung mature, mga bossing. Dalawa yung umiwalay. Dalawa. Ito. Pag pinasok mo yung intuturo, dalawa yung lumabas sa intuturo. Ito, sakto sa intuturo. Yan, mas maganda yung mature. Pero ito maganda na yan, mga bossing. Hindi man lumaki sa piso eh. Natama ka na sa ibon yan. Okay na, sa mature maganda yung unit nyo, Sir J R Robert. Ngayon naman yung kay Sir, ah, sa pangalan. Nak, huwag kang bababa, anak.
Ate, kunin mo na car.
Mamaya, mamaya, nak, pagkatapos ko.
Ay, malinis na yun.
Oo, oh, malinis na. Ito naman yung kay Sir Ferdinand Alunday. Yan. twenty-four inch uh, standard tank. Press. First cock, second cock. Yan.
Try natin sa Meteor mga bossing. Lumabas ka, Papa Shaws. Ah, mamaro ko ba? Sige. Lalo mo rin na mo palabasan na J L. Pangalawa. Pangatlo. Yung unang tira sa taas. Pangapat. Panglima. Pang-anim. Okay naman, medyo may umiwalay lang konting-konti lang. Try natin sa Astro. Taas natin ng konti. Sige. Tayong balas. Sa Astro naman tayo mga bossing. Sumama, sumama. One. Sumama yung isang tira sa Astro. Two. Three. Four. Five. Mas maganda sa ano, sa Meteor. Pakita natin. Ay, medyo hindi pa okay yung groupings nito. Mga Lods, oh. Sa Astro, ito siya. Sa Meteor, ito siya. May dalawang nag-drop. Ay, umiwalay ng konti. Six shots yata yung ginawa ko kanina. Yeah, pero okay na yan. Uh, try natin konting linisin yung barrel. Sa Astro, kalat-kalat siya sa ano, groupings naman siya sa Meteor. May dalawang umiwalay, six shots.
Yan. Hindi man lumaki sa piso mga bossing. Pasok pa rin sa piso kahit may dalawang lumabas na konting-konti lang. Yan, habang tumatagal gaganda pa yung tama niyan mga bossing. Baba natin konti. Try pa natin. Sige, dali na kayo, dali. Bilisan nyo. Dali, bilis. Bilis na. Bilis, oh, huwag na lalabas. Doon, doon. Pasok. Pasok. D L M mo palwalan. Ba't mo lang po, tabig lalapulay. One, na-mature tayo. Two, three, four, five. Okay na, okay yung groupings. Baka marumi lang yung barrel kanina. Yan o. Six shots. Ulit. Then meron talagang isang umiwalay. Merong isang umiwalay mga lods, oh. Ito yung tama niya, oh. Isa lang. Six shots, isa. Pero okay na yan, yan. Pinasok ko yung six shots, isa lang umiwalay. Yan, okay na yung groupings niyan mga bossing. Basta hindi malalayo. Yan, pwede nang padala pero try ko pang konting linisin yung dulo ng barrel para mapaganda pa natin. Ayan, pwede nang padala yung dumating na mga scope. Yung may mga scope naman yung check natin yung groupings mga bossing. Sige po, maraming salamat po.